It's na Kevin, baka masyado naman ano.
Wala pa. Ano, nakakabula ano ko lang.
Ayun, ay, hindi.
Mango.
Minute.
Excuse me?
Sir?
Dangan.
Ah, mayroon kayong ano, yung tomato na juice?
Ano po?
Tomato juice?
Wala po.
Oh, wala. Wala siyang stock o wala talaga?
Wala, wala stock.
Ah, wala. Okay, thank you.
Tawa din.
Ah, ito oh. Tomato.
Ha?
Tomato.
Bawal na kay mama pineapple.
Bakit?
Tomato nga.
Wala kang tomato.
Oo nga, wait lang. Ito ba? Brothers.
Ito. Ito.
Per season.
Or season, pwede.
Oh, for sis. Huwag yung matamis yan eh. Sobrang tamis yan. Bawal kay mama matamis.
Hindi, kontrahin mo na may asukal, eh,
Hindi, bawal nga eh.
Konting lagok ako na naman. Ay, mojito yarn.
Sino yung mag ano nga yung soju? Saan yung soju?
Soju!
Dito. Soju mo red rice. Dito yung naka-stock yung mga sinasabi niyo, ma.
Where the counter of the...
Oo, yung pineapple. Ay, tomato.
Tomato juice.
Ano, Bacardi oh.
Ay, soju.
Buti, Gatorade, Kevin, Kevin, ay Kevin, Gatorade.
Huwag yung red mo ito, blue.
Mag bakit ah?
Doko ba?
Oh, sige.
Wala desisyon. <laughs>
Eh, mas maganda kasi ito, Bolt.
Dalawa.
No, papa...
Dito, pang may sakit eh.
Hindi naman sakit yan.
Bakit naka Golden Fiesta ka? Anong social mo?
Naka-gold, ba't naka...
Yung mga hindi kilalang ano.
Ayun mo naman. Pang video. It's here me. Hi guys, welcome to my vlog. It's here. We're going to shopping here in Puregold with my kids and my nephew and my niece. Okay, so let's go.
Oyster sauce. Ah, ah, ah.
Ito binibili ko. Oyster sauce.
Kakata.
Oyster sauce?
Masarap yun sa sinangag.
Ito, Pacific Rim oh.
Ay, nasa Borta.
Masarap.
Wala pa.
Ay, no.
Mama Sita's, mas maganda.
Seasoning.
Pag na mahal yan eh.
Original.
Ito na yung baby, no? Ang laki. Mantika mo, ang, li ang liit.
Ang laki! Mahal to eh.
Huwag na magmantika, pwede nang bumili sa palengke niyan.
forty-nine lang yun, oh.
Ha?
Mura sa palengke.
Mas mura nga sandaan lang.
Dati forty, ano, forty-nine lang.
Mas mura lang sa palengke.
Ha?
forty-nine lang ito.
Kano ba to?
Mas mura sa palengke.
Yan?
Oo, oo.
Hindi ah, mas mahal ka mo yan.
Ito, Golden Fiesta, wag yan.
Guys, alam mo, magkabomba siya guys.
Masyadong ano yan, demand yan.
So, ano bibili na lang?
May prito ka itlog lang. Isang ganun, oh.
Sabagay, marami yan na to, Kevin. forty-nine lang.
Oo.
Pwede na yan.
Ito, toyo pwede.
Mindset ba mindset?
Mindset.
Mindset, pero walang set. Puro mind lang.
May nga, may may.
<laughs>
Eh, ano, ah, uh, gawgaw.
Okay. Go, go.
Meron din yun, nung piso nga, marami na eh.
Ayun o, ano yung pla, ko, ano, cornstarch.
Salt. Iodize. Kuha tayo sa iodize.
Cornstarch.
Ayun, iodize.
Iodize.
Cornstarch, oh. Kevin, bakit alam ikaw nag-ano, magbibideo ka lang.
Oo nga.
Pero excited.
Yan, iodize.
Kami na lang kukuha, ano ba yan?
Wag.
Piso nga lang sa atin to eh.
Bumili ka asin, dos lang nga, matigas pa.
<laughs> Rock salt. Himalaya salt.
Maganda iodized salt. Kasi,
Ay, ito yung brown rice.
okay. Okay.
Okay.
Oh, not this one. I need another one. But this one is bread.
Video mo yung, yung ano, bigas.
Wag to is so black yan. Wala bang mild?
Yung bigas yung video mo.
Yung light brown.
Wala siyang light eh.
Di ko makain yan.
Ito light to.
Ito brown rice, oh.
Ito dapat, ang mahal naman. Dami naman yan.
Bakit? Ako.
Mag-brown rice ka?
Oo. Wala ba tiwala?
Puro color.
Tamad na tamad na magsaing eh. Brown rice pa.
Sige na, go.
Oh, dun, dun.
Picture mo naman mga pado, mga ano, ano naman itong ano ko.
Dito na kayo sa ano, sa... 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 Sa mga pagkain.
Ba't kayo lahat nakamas? Nagtago kayo?
Di ba mag-soju pa kayo ba? Ha? Soju kayo.
Oo, oh, sorry tayo.
Tayo, yay! Kasama ako.
Ayun na, ayun na.
Kaya mo.
Ngayon na para masarap matulog.
Ayun na, ayun na. Kaya ngayon.
Ano pa ba pamilya natin soju? Matanda soju.
Di ba may wine, di ba may wine doon?
Ito mo, test, tres sepas.
Hala! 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 Hala, kuya.
Sa likod tayo kabila. Sorry.
Kaya kaya kaya.
Bila tayo. Okay na kayo.
Ay, sorry.
Oy, ba't ka malungkot, P S?